Dapat yung katas ng lemon, lalagay na natin. Nakalagay dito mga apo, isang mansanas, kalahating pipino, at saka dalawang uhay ng celery, tapos isang lemon. Yan. Yung katas siyang pangsabaw dito. Ng lemon na pinakuluan. Katas ng balat ng lemon na inilaga. Ba, ay. Tetestingin na natin mga apo, mga guys. Hindi. Pero ang ginawa ko, hindi ko na sinala kasi sayang din naman kung itatapon yung mga mansanas at ano. Okay naman ang lasa. Ito mga apo, in 3 days, naiinom ng 1 cup na ganito, makikita na kagad yung liliit na. O, sige mga apo ha, gayahin nyo.